Hello mga kahigala! Dahil nga marami ang nag-request ng tutorial video sa DIY clothes cabinet natin. Tara, panoorin natin to. Unang-una, sinukat ko yung space na paglalagyan ko sa cabinet. Maliit lang to na cabinet since kay baby lang naman. At para naman sa unang materyales natin, pumili ako ng dalawang 3/4 plyboard at isang 1/4 na plywood. At ito lang yung pinagkakasya ko para makabuo ng cabinet. At ngayon, kukuha tayo ng 2 pieces, 77 by 16 inches para sa front door natin. Since yung lapad ng isang plywood is 48 inches, so hinati ko lang siya sa tatlo para naman magagamit at hindi masasayang. Then sa isang plywood naman, nag-cut naman ako ng 2 pieces 78 by 16 inches para sa sidings ng ating cabinet. Tapos yung excess cutting, hinahati-hati ko ng 32 by 16 inches para yun yung gagawin nating divider sa loob ng cabinet. At dahil natapos na tayo sa pagka-cut ng mga kinailangan nating sizes, simulan na natin ang pagbuo. At syempre, unahin natin yung sidings niya. Ito pala yung naikat natin 2 pieces 78 by 16 inches. And then para naman sa top and bottom, kukuha tayo sa naikat natin 32 by 16 inches para sa forma. And then before kayo magpako, don't forget to put wood glue para siguradong matibay yung pagkakadugtong. At nails lang pala yung ginamit ko dito mga kahigala. At pwedeng pwede din kayo gumamit ng screw dito. And yes, may electric drill naman ako. Pero hindi ako nakabili ng mga screws kaya this time nails muna yung ginamit ko. For me, pareho lang naman silang madali gamitin. So ito na nga, nabuo na natin yung frame or yung forma. So isusunod na natin yung mga dividers sa loob ng cabinet. So bale hinati ko yung space sa loob. Sa ibabaw na part dito, maglalagay ako ng 2 layers for the hanging clothes. And yes, maliit lang naman yung kinailangan natin dahil for baby clothes lang naman. At dito sa baba naman, tayo maglalagay ng dividers para sa iba pang gamit na gusto mo lang tinutupi or mga stocks na gamit ni baby. Mga kaigala, kung gusto nyo yung damit nyo yung ilalagay sa cabinet na to, i-customize nyo lang yung size. Tapos gawin mo na lang na one layer yung para sa hanging clothes. At para naman dito sa dividers natin sa baba, it's up to you kung ano yung pagkakadisenyo ng dividers nyo. Pero dito sa ginawa natin, sinimplihan ko lang dahil lalagyan ko naman to ng storage organizer para organize yung mga gamit ni baby like yung mga medyas, bonnet. Alam niyo naman ang mga kagamitan ng mga bata. Paka-cute. At mga kaigala, ginamitan ko na rin pala to ng skwala para siguradong eskwalado talaga yung ating mga dividers. Maiiwasan natin yung pagkakatabingi. Kaigala, hindi ako ekspertong manggagawa. Kasi lang talaga to sa mga konti kong natutunan. Huwag niyo pa rin ako i-judge. <laughs> So, dahil natapos na natin yung paglalagay ng mga dividers, sigurado ka na rin pala na maglagay ng wood glue sa mga sulok-sulok yung pinagdudugtungan ng ating mga dividers para masigurado nating matibay. At ngayon, gagamitin na natin yung nabili nating 1/4 plywood para sa likuran ng cabinet natin. Magtatabas tayo ng isang piraso 32 by 78 inches. At kung magtatanong kayo kung bakit mas manipis yung likuran, dahil nga ididikit ko naman to sa dingding at hindi naman forsado yung likuran. Nilihaan ko na rin pala bago ipako yung para sa likuran para siguradong pantay at malinis yung pagpapakuan. At syempre, bago natin ipako, huwag talaga kalimutan maglagay ng wood glue para nga may nakasupport sa pako natin. At pagkatapos natin lagyan ng wood glue yung lahat ng pagpapakuan, pwede na natin ipako yung back part. Dapat siguraduhin nyo na tama yung sukat nyo para malinis naman tingnan.
Pero mga kaigala, kapag may electric drill din kayo, mga screws, na din yun gamitin kapag mga cabinet. Madali rin yun gamitin at tapos kapag nagkakamali kayo, mas madali siyang ulitin. Ang pako ko naman na ginamit dito sa back part ay 1 inch lang yung taas. Since manipis lang naman yung 1/4 plywood natin. At sa ibang part naman, 1.5 or 2 inches. And then pagkatapos nilihaan ko na rin para siguradong malinis yung pagkakadugtong. And then, charan! Diba? Halos patapos na tayo. Nilihaan ko na rin pala dito sa front para siguradong malinis. Bago tayo mag-install ng front door or front cover. Ito na yung kinat natin kanina na 2 pieces, 77 by 16 inches para sa front door. Iniklian ko pala to siya ng 1 inch para naka-elevate ng konti itong front door natin. At hindi siya sagad sa floor natin. Para smooth lang yung pag-open and close. Ba, ganyan naman talaga kapag gawa tayo ng pintuan, dapat hindi nakasagad sa flooring. At ngayon, dahil gusto nating makatipid, gumawa na lang ako ng paraan para sa hanging rod natin. Hindi na rin pala ako bumili para mas makatipid. Kaya DIY pa rin tayo. Ginamit ko lang pala dito yung mga tira-tirang plywood. Tatabas ako ng mga maliliit na squares. Binutasan yung gitna para maging sabitan ng rail. Ganito yung itsura niya mga kaigala. Diba? Pwedeng pwede na. Bali, apat yung ginawa kong ganito. Dahil nga 2 layers yung sabitan natin. Tapos nilihaan ko na agad para naman malinis. Para naman sa closet rail natin. Ginamit ko naman ay yung para sa kurtina. Tamang-tama naman dahil nagpalit kami ng window blind sa opisina. At dahil nga hindi na to gagamitin, ito na lang yung nilalagay ko. Para nga mas makatipid. Kung may marami kayong budget, pwede naman kayong bumili. Ngayon, mag-install na tayo sa front cover or front door. Ngayon, medyo nag-struggle ako dito dahil nahirapan ako kung paano ko ito butasan. Buti na lang nagawan ko ng paraan. Ngayon, maglalagay tayo ng tatlong hinges dito. Siyempre, tatlo naman sa kabila. Ay, hindi naman pala talaga madali mag-install ng pintuan, lalong-lalo na kung first time mo. Pero kapag ginusto mo talaga, magagawa. Maraming paraan. Kaya huwag ka nang magdahilan. Mga kaigal, so ito na yung dalawang pintuan natin. Since tapos na dati may lagyan ng hinges, ikakabitan natin. Sobrang dali na nito mga kagala dahil i-screw mo lang para maikabit sa base natin. May bago na namang natutunan. Madali lang pala maging kabit ay este magkabit. At ngayon sa kabila naman tayo. Para ito'y matapos. And charan! Done! Ngayon magkabit naman tayo sa ating pamalakasang DIY hanging rod. Diba? Magagawa mo talaga ng paraan para makamura ka. Hindi naman talaga lahat ng bagay kinailangan mong bilhin. Kung merong paraan kung saan ka makakamura, abay, dun ka na lang. Importante, masigurado mo na matibay. Ngayon, tinanggal ko muna yung mga pintuan. Magmamasilya na tayo. Sabi ko palang masilya ay yung time out body filler. Kailangan pala natin maglagay ng masilya sa mga pinagdugtungan, sa mga butas-butas. Para naman hindi ito halata. And aside from that, nakakadagdag din ito na sa ating proyekto. Dahil nga yung amoy nito is bawal sa buntis. Pinatapos ko na agad sa asawa ko. Sobrang dali lang naman magmasilya mga kahigala. Sa may dalawang paleta ka lang, body filler at syempre, marunong kang magtimpla. Dahil kapag hindi ka marunong magtimpla, tatanggal din yan agad. Pagkatapos natin magpahid ng masilya, dapat patuyuin muna natin ng ilang oras. Make sure dapat tuyong-tuyo bago mo lihaan. Dahil tuyo na, magliliha na agad tayo. Pantayin natin yung masilya na pinahid natin sa cabinet. Papantayin hanggat wala ng gurod-gurod. Para naman malinis kapag mapinturahan na natin. Siguraduhin natin na malinis talaga yung pagkakaliha dahil mag first coating na tayo. Here it is.
At ngayon dahil tapos na tayo magliha, kinuha ko lang muna yung mga alikabok para siguradong malinis before tayo mag-primer. And now para sa first coating natin, gamit ako dito ng timber primer, wood primer from Davis. At huwag kayong mag-alala mga kaigala dahil hindi ito mabaho dahil water-based ang wood primer ng Davis. And make sure mga kaigala na ma-applyan natin lahat ng sulok ng cabinet. At make sure mga kaigala na maglagay talaga ng primer before kayo mag-top coat. Para yung top coat mong mag-last longer. Char, English yun. Baga yung primer ang magiging sealer, yung mag-absorb as first coat. Pagkatapos natin maglagay ng primer, nililihan ko lang muna para magiging smooth yung kinalabasan. Tinulungan na rin pala ako ng asawa ko sa pagliliha dahil paparating na yung ulan. Pagkatapos namin magliha, top coat na kami agad-agad. Ang ginamit ko palang top coat dito ay ang Aqua Gloss Set from Davis. Mga kaigala, lahat ng paints na ginagamit ko is from Davis. Sobrang nagustuhan ko kasi yung quality ng paints nila. At kuhang-kuha nila yung gusto mong output or finish ng project mo. At this time mga kahigala, second coating na pala to. Kung mapapansin nyo, ang ganda ng kinalabasan. Puting-puti na siya at napakalinis talaga yung result. Ang bilis niya rin natuyo mga kahigala. At dahil nga natuyo na yung paint, ibabalik na natin yung pintuan para makapag-install na tayo ng handles. Ba mga kaigala, ang ganda na, ang linis na. Grabe talaga, hindi talaga ako makapaniwala. Para matapos na, tara, samahan niyo ako mag-install ng handles. Ito pala yung handles na ginamit ko. Natira lang pala to sa mga gamit noong nagpagawa kami At buti na lang naitago pa.
Cabinet.
Pagkatapos mag-install ng handle, ito naman tayo sa final coating. Gagamit pala tayo dito ng epoxy enamel with hardener from Davis. Ito na yung final coating natin na siguradong pamatagalan yung pintura. Dahil dito, mas titibay yung proyekto natin. And here's the final look! O, di ba mga kaigala, craving satisfied. Kasi nabuntis ako, isa ito sa mga cravings ko. Lalong lalo na na magde-nesting na tayo. Super worth it talaga. Hindi mo na kinailangan pang bumili kapag interesado ka talagang gumawa. Interesado kang matuto. Marami ding nag-request ng DIY clothes cabinet. At dahil nga marami ang nagtatanong kung magkano yung at nang nagastos ko sa paggawa ng DIY clothes cabinet, mag-costing muna tayo. Ang presyo pala ng plyboard is 1,080 each. Since dalawa yung binili natin, gastos tayo ng 2,160 pesos. At nagdagdag tayo ng isang 1/4 na plywood sa halagang 480 pesos. Tapos 1 pack ng wood glue, halagang 75 pesos. Sa nails naman, hindi na ako gumastos dahil marami akong stocks na nails. Sa hinges and handles naman, hindi na rin ako gumastos dahil naka-stocks na rin yan. Tagal na yan sa stockroom namin. Kapag bibili kayo ng nails, nasa 80 pesos lang siguro. Since konti lang naman yung nails na ginamit natin. At sa hinges naman, kapag bibili kayo, sa presyo na nabili namin noon, sa 150 per pair, so tatlo yung ginamit natin. Tatlong pair, nasa 450 pesos. Sa handle naman, 100 pesos per pair. At sa pintura naman mga kahigala, hindi naman masyado malaki yung pagpipinturahan natin. Sa totoo lang, yung mga gamit kong pintura, naka-stocks na yan lahat sa bodega. At yun lang yung ginagamit ko kaya hindi na ako nakagastos. Pero kapag bibilhin nyo ang primer from Davis, sa more or less 1,000 pesos. Kapag 1 gallon. Since hindi naman malaki yung pinturahan natin, kahit isang litro pwede na na nasa 200 to 250 pesos. At kapag yung top coat naman, nasa 1,000 pesos din ang 1 gallon. Dahil first and second coating tayo, at least by 2 liters ka, magastos ka ng more or less 600 pesos. Since nasa 260 to 350 pesos yung kada litro. And mga kaigala, optional lang talaga ang paglalagay or pag-apply ng epoxy enamel. Lalo na na medyo pricey talaga ang epoxy enamel with hardener. Hahalaga yan ng 1,500 pesos. Isang galon yun. Pero konting-konti lang yung magagamit mo. Pero para sa akin, okay na talaga kapag hindi na kayo mag-apply ng epoxy enamel. First and second coating, okay na okay na. Bali yung total nasa 3,945 pesos yung materyales. Base lang yan sa magagastos, mga kaigala, ha. So, yung magagastos natin is nasa more or less 4,000 pesos. Pero yung nagagastos ko, mga kaigala, hindi talaga siya umabot ng 4,000 pesos. Kasi nga may iba dyan na hindi ko na binibili. At less gastos ka pa sa labor. Pero mga kaigala, nagdidepende pa rin yan sa mga presyo sa lugar nyo or sa presyo sa pagbibilhan nyo. Pero at least sobrang laki pa rin yung matitipid natin. Dahil nga kapag bibili natin to sa mall, nasa 10 to 15,000 pesos. Kapag gusto nyo mag-DIY, kung gusto nyo talagang makatipid, kayo mismo yung gumawa. Dahil kapag ipapagawa mo yan sa iba, ang mahal na ng labor ngayon. 500 to 600 pesos. Mas gagastos ka pa ng merienda at tanghalian. Kaya mga kaigala, kung gusto nyo rin makatipid, mag-DIY na lang kayo.